Hello, hello, hello! Welcome again on board. At syempre, wala pa ako isang linggo pero may nagaganap ng kaguluhan. It's our party time. So meron kami 2 days party, Saturday, Sunday. So ngayon ay Saturday. So papakita ko sa inyo yung mga lulutuin namin at iinumin naming mga Coke, di ba? <laughs> Mga soda water. So ito yung interviewin natin yan. Partner, partner, may gulo lang ako ah. Ano bang ating ano, i-prepare? O, ay, bago ang lahat, pakilala muna syempre, tsaka shoutout dyan sa mga ano, family mo.
Sir, shout out ko dyan sa Camiguin Island. Dito kami ngayon sa ano sa <laughs> ito yung mga mahahanda namin para sa aming mga kasi yes, sir.
Sa barko. <laughs> Joke lang. Okay, sige. Oh. So ito ay ano, marinated, no? Then ito,
Marinated yan lahat, sir.
ano to? Ano to? Baka, no?
Beef,
Yan, ito.
pork chop,
Yan. Yan, yan. Ano ba yung sa tilapia?
tilapia, ano?
Tilapia, siguro, no?
<laughs>
<laughs> Yan, tapos, uy, mahal to sa atin eh, di ba? Ano ba to? Hipon ba to?
Hipon, hipon.
Yan, tapos yung mga bawang. Tsaka, guys, social kami kasi hindi kami gumagamit ng kalamansi dito. Lemon, ah, lemon, di ba? Lemon. Yan, tapos yun yung, ayun, ang dami sili, sarap. Tapos, wow, first time ko nakakita ng ano, mangga on board.
Mais, mushroom ba? Asa si Mario? <laughs> Yan. Tapos, sili ulit, hotdog. So marami pa bang ano? Iba? Or ito na?
Marami pa, sir. May mga nandun sa baba pa. Ilalabas pa natin mamaya.
Ayan, yan, yan. So makikita nyo mamaya pag nilabas namin doon sa labas. Actually, nakaset up na doon pero hindi pa maganda kaya hindi ko pa papakita. So anyway, watch out mamaya guys. Tignan natin.
Sir, i-vlog mo yung may mga tama ba?
Anong tama?
Yung mga may saltik na crew.
May saltik. Oh, yun daw! May saltik! Ayun, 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 ayun. And so, continuation. So, nandito yung mga drinks namin. Yan. Ikaw, Brad, gusto mo ba explain? Shout out something dyan?
Hello, sir. Kamusta po kayo lahat?
Okay. So, ito yung ano namin. Yan, soda water. Ba, social dati ayoko to eh. Ngayon gusto ko na. Yan, soda water. Siyempre, kung nagda-diet ka, di ba? Ang inumin mo dapat ay Coke Light. Pero kung lumafang doon mamaya, uubusin ang buong <laughs> table. Tapos meron din kami normal na Coke. Yan. Tapos meron pa bang oh, meron din zero, di ba? Kompleto guys. Ito, may zero pa tayo. Yan. Tapos meron din tayong Sprite. Yan, di ba? Tapos may kutsilyo tayo, di ba? Yan. Hindi, hindi kasama yan, joke lang. So, yellow para palamigin. Yan. So, yung iba, tignan natin kung ano meron kasi nagpe-prepare pa lang kami. Hindi pa kompleto. So, stick around guys. Tignan natin. The finished product. Oh.
Shout out, sir! Shout out!
Shout out!
Si Charm!
Yan. Oh, ganyan lang.
Attention all crew, attention all crew. Please proceed to P-deck, starboard side. P-deck, starboard side for lunch. Thank you.
Alright. Kaya tayo guys, bisa tayo. O, ito, ito. Kaya na, kaya na. Oh.
Si Charm!
Wala mo na shout out. Shout out naman dyan. Oh.
Shout out, sir! Follow, click subscribe!
So, pagkatapos namin kumain ng tanghalian, syempre hindi mawawala ang swimming. So, ayan, nakita nyo. So, ayan ang portable swimming pool namin sa barko. Ayan. So, ang lalim niyan. Hanggang dito yan, hanggang dito. Ayan. So, tara guys, ano, swimming tayo. Enjoyin natin yung, ano, yung summer dito sa Europe. Kasi pag nag-winter dito, for sure, wala na. <laughs> Hindi na kayo makakaligo. Ayan.
Wow, man! Sarap maligo! Wala na yung mga kasama ko. <laughs> Ang sarap guys, oh. Sarap maligo sa ano, Mediterranean Sea. Woo! Tagal din akong hindi nakapag ano eh. Nakapag swimming sa barko, diba? Tagal. So ngayon lang ulit. Sarap guys, napakasarap. Woo!
Woo! Hi guys! Welcome to the windows! <laughs> Hi sir! So, wala masyado naliligo. Okay naman, mainit naman. Maski malamig ang tubig, di ba? Ayan oh, ito pressure oh. Di ba? Yan. So, enjoy natin yung ano, yung huling summer dito sa ano, sa Europe kasi pag lumamig yan, wala nang ganitong kasiyahan, di ba? So, enjoy natin yan, masarap to eh, di ba? Oh. Woo! Hindi ko pwedeng ilubog yung GoPro ko, baka masira na naman katulad sa Boracay eh. Mahirap na masiraan ng equipment. Yan, oh. Hi guys! Hi! Tara guys, swimming tayo. Okay, so good morning again. So it's Sunday, it's our second day ng party namin and happy Day of the Seafarers pala. So tinanghali ako ng gising, tapos naglaro pa ako ng <laughs> Mobile Legend. So ngayon lang ako nakababa. Kung hindi ko naamoy yung ano, yung niluluto nila, eh, hindi pa ako bababa. So anyway, ito yung aming mga pagkain para mamaya. Lulutuin nila to. Iihawin nila yan dyan dito. Yan, usually dito kami nag-iihaw. So piniprepare lang nila. So yan. Oh, ano to? Baboy to sigurado. Ito manok. Yan oh. Sarap sana to kaya lang tamad kasi ako mag ano eh. Balat. Kaya minsan di ako nakain. Tapos ito yan. Sarap yan. Itong hotdog na to, the best to. Sa lahat ng barkong sinampahan ko dito sa company na to, the best tong ganitong hotdog yan. Tapos itong sili, kita nyo? Wow! Haba no? Pero, pwede mo siyang kainin kasi hindi naman siya ganun kaanghang. Meron lang siyang punch ng konti na anghang. Katulad kahapon. Then, yan. Mushroom again, di ba? Sarap yan. Then, tinapay or chapati. Then some pipino, onions, and bawang. So ayan guys, so same location din ng kakainan namin, which is doon sa labas. Yung nakita nyo sa unang first day namin, bago yun <laughs> unang first day. So nakita nyo yung first day namin na nagkainan kami, doon ulit. So grabe ang ano no, ang saya dito sa barko na to, 2 days party straight. Grabe. So guys, see you later sa lunch.
Picture again, oh.
No.
Walang babae.
Ang ganyo, no?
So, as of now, it's 3:30. O, mag 3:30 PM na. So, pumasok na lahat. Medyo mainit kasi sa likod dahil nandun yung makina. At wala rin naliligo pero binuksan nila yung hydrant. Tignan nyo. Yan. So, syempre, <laughs> maliligo ako. Diba? Bihira lang yung ganito sa sa barko eh. Pag na na-timingan ka ng ng medyo striktong mataas, eh walang ganyan. So ngayon, mabait. Nakasama ko rin siya dati, second mate ako, kapitan siya. 2017. So ngayon, maliligo kami ngayon. Ay, meron pala naliligo. Yan. Tara, ligo tayo. Ligo. Sarado kanina yan eh. Binuksan pala.
Binuksan ko, sir. Pinatay nila eh.
Okay. Nandun ako kayo, sabi ko buksan lang. Tara, let's go guys. Ligo tayo. You know. Yon. Woo! Lamig! Woo! Lamig! Lamig, grabe. Yan. So dito natin ma-practice yung mga mga training time style. Try natin din yan, ha. Ayusin natin. 1, 2, 3. Woo! Walang gusto maligo ah. Busy ah. <laughs> Mamaya sasali ako yan pag marunong na ako. Oh guys, lamig na tubig. Okay na to kaysa wala, di ba? Kasi wala, sabi ko pa. Ito, oh. Ayan guys, so wala po tayong live dahil hindi kinaya ng internet ng barko at wala na rin po kami signal. So ngayon ano lang to, delayed video, at least may video, di ba? So ito yung mga online na mananalo ng 1 kg cash. At ito naman ang aking sa mga crew. Ayan yung crew list nila nandito sa loob. Mananalo sila ng cash 2,000 pesos. Palakpak naman dyan.
Yay!
<laughs> Okay, sa ano gusto nyo unahin? Yung sa page or sa inyo?
Page!
Page.
Sa page.
Okay, sige. So, I need a volunteer para ano, baka sabihin nila daya ako. So, volunteer. Go, sige, oh, bunot isa.
Una.
Ayan, pakita ka. Pakilala ka naman.
Hi guys!
Oh, welcome to the window and shutdown. <laughs> Okay, oh, sige, ayan. <clears throat>
Unang bunot.
Unang bunot, which is isa lang. Mananalo ng 1K Gcash. Okay? Sino to? Okay. <laughs> Hindi pwedeng baguhin eh, pero congratulations kay Marco Orine Espero. Yay!
<laughs> Pamangkin sir, pamangkin.
Pinsan. Ang ina, budol.
<laughs>
<laughs> Brad, hindi ako bumunot nun ha. Hindi ako bumunot. Yun ang bumunot ha. So, <laughs> nanalo yung pinsan ko.
Sorry guys, pinsan niya ng bunot ko. <laughs>
Okay, sige. So, okay. Padala natin sa kanya. So, 1,000, insan.
Oh.
1K. So, ito naman yung sa crew. Ito, wala na akong kamag-anak dito. Ayan, oh. Volunteer, sino? Sino?
Oh, ito lang volunteer, sino manalo?
Ikaw naman, ikaw naman. Oh. So, ano yan?
Kilala kay.
2K yan ha, 2K. Oh, sige, 2K. Oh, sige. Ay, hindi ah. Walang mata. Oh, sige. Walang mata ah.
Bunutin mo, Brian.
Ayan, ayan, yan, yan. Okay. <laughs> So, ngayon, ang nanalo ng 2K pesos is...
Nako, sa akin yan. <laughs>
Sinong ano? Sinong number 10 sa crew list?
3?
Number 10. AB yan, number 10.
Number 10 sa Gulis.
Third engineer.
Uy, third engineer.
Si Nakario. Tawagin nyo, bilis. Si ano ko. <laughs> Yan ano ko. Ayan, so ito yung nanalo. Si third engineer. So, hintayin natin yung ano, yung nanalo. Okay.
Hello!
O ba, nanalo. Ikaw ba si ano? Number 10, third engineer?
Yes, sir.
Shout out, shout out.
Ayan, so siya yung nanalo ng 2K. O, ayan ha. Walang ano yan ha.
Yes!
Thank you, thank you.
O, 2K, o, 2K.
<laughs> Thank you, sir.
Ayan, o, ayan.
Thank you.
<laughs> So, guys.
Thank you. <laughs>
So, ayan, so Gcash, 1K completed na si ano, si Marco. Then yung 1K dito, 2K on board si third engineer. Ayan, so next natin para sa birthday ko. Lakihan natin ang contest, damihan natin ng mga ano, mananalo. Okay guys, thank you.